Good day mga brother, no? Welcome back na naman. Happy Saturday sa ating lahat. Ito mga kambing ni Ka Larry dito, pinapastulan, pinuntahan natin. Napakaganda mga brother. Yung mga gustong magsimula sa pagkakambing, pwede naman simula mga brother.
Kahit isa dalawa.
Isa, dalawa. Ito yung maganda talagang investment mga brother. Yan, no? Ang gaganda, tataba. Ito. Ito yung nag-aalaga si Ka Larry mga brother. Ka Larry, paano po ba ang technique nyo dyan sa ano na yan, mga pag-aalaga ng kambing? Paano kayo nagsimula?
Eh, unang-una ang igagayak mo diyan, bahay nila, yung titira nila.
Yung bahay. Oo.
Number one.
Hmm.
Masino pang tirahan yan, may sahig.
Yung hindi nababasa, no?
Hindi nababasa, tapos may sahig, mga one, at least one meter man lang ang taas ng sahig mula sa lupa.
Ah. Hmm.
Para yung tae at ihi nila, hindi maamoy na masyado ng kambing.
Ayun. Ayun mga brother, kung magsisimula kayo yung mga tip kung paano, kasi ito si Ka Larry, malaki na experience sa pagkakambing. Eh, ano po ba maipayo nyo, Ka Larry, sa mga kalimbawa nagsisimula na bloated, nagtatae? Ano po ba ano nun?
Yung bloated, para sa akin, madali lang yun. Pero problema rin sa ibang magkakambing yun. Yung iba ginagawa nila, sinasaksak nila ng sirens na baka butas yan.
Ayun. Ah.
Pinainom ng mantika. Ako sa akin, ang bloated, Kremil S lang, saka Buscopan.
Ayun mga brother.
Titiktikin ko yun, pipinuhin ko yun. Tatanggal ako ng karayom yung sirens, five milliliters na tubig lang. Yun lang problema, yun lang, marami na akong na, ano dyan sa, sinubukan ko na yung mantika, wala. Buscopan talaga number one.
Ayun mga brother, narinig niyo yung mga advice ng ating Ka Larry, no, sa pagkakambing niya. Eh, ano naman po maipayo niyo sa mga gusto magsimula sa ganitong pagninegosyo, sa pagkakambingan?
Eh kung maliit lang din ang kapital, kahit yung isa, dalawa, basta upgraded lang, huwag ng native. Kasi sa native, panahon ang masasayang sa'yo dun eh.
Ayun mga brother.
Tapos, hindi naman din maibebenta ng malaking halaga. Pa, eh, paano kung nangangailangan ka ng pera? Eh, yan kasing ganyan, upgraded yan, yung bisiro niyan, maliliit pala, five thousand na.
Ah.
Hindi mo panghihinayangan bilhin kasi nga, bibilin mo ron yung buhay niya, yung iaanak niya sa darating na panahon.
Ayun mga brother. Ayun. Mm.
Eh kung native, ano iniintay mo, di wala.
Mm.
Por, dadaanin ka lang ng mga buyer doon sa four kilo.
Ayun, tama. Oh, brother, nasa bukid tayo ngayon. Puntahan nga natin ang Ka Larry dahil balang araw ay mag-aalaga din tayo nito. Nagtanong tayo ng mga diskarte, kung paano niya naparami to at kung paano niya talaga sinimula ang pagkakambing. Kumbaga mga brother, may pera po talaga sa pagkakambing. Kaya ang iba talaga ay nagsisimula dito. Eto.
Tsaka wala yung puhunan na katulad ng baboy kasi ako nagbaboy na din. Eh, Na hundred thousand din ang nalugi sa akin sa baboy nung nagka-A S F, apat ang inahin ko, eighteen piraso yung fattener, at twenty-four, forty-eight piraso yung biik.
Mm.
Malaking halaga ang puhunan doon. Dito, ang puhunan lang dito, pagod.
Pagod sa kambing ano ka Larry ano?
Oo, konting ano, natural, titignan mo rin yung vit- vitamins nila, tapos yung purga, number one yun eh.
Mm. Oo. Oo. Mm. Mm.
Magpupurga ka sa tamang araw, tamang oras.
Ayun. Pero ka Larry talagang kumbaga maganda na rin ang kinita eh, ano po?
Maganda kinita ko dyan nung nakakaraan eh, nang nagpaaral sa mga anak ko nung kolehiyo, palibhasa eh, hindi naman din masasabing yung pagsasaka eh, ano siya, minsan na ano tayo ng mga kalamidad, natural calamity, ika nga, mga bagyo, baha.
Ayun, mga brother. Oo. Mm. Mm. Mm.
Nagsasaka pa rin ako, kaya lang ito parang pinaka maganda sideline.
Ayun. Ayun, yun ang maipayo niya.
Oo, eh, dalawang kolehiyo ko pinatapos ko sa isa yan sa nagpatapos ng pag-aaral sa akin eh.
Mm. Ayun. Yun.
Laki nagawang tulong sa akin ng mga kambing, kaya kahit na ganyan, eh, maayos naman, nat natuto rin ako.
Yun mga brother na anuhan natin at yung mga gusto magsimula mga brother sa kambingan, ano maipayo nyo? Upgraded muna ba o puro?
Upgraded na si magsimula na sila sa upgraded.
Upgraded. Upgraded ano?
Oo, kahit isa, dalawa lang, halimbawa may, may ten thousand ka, bibili ka ng tatlong native, ang tagal mong hihintayin yun, eh kung may ten thousand ka, makabili ka pa ng isa lang buntis, manganganak agad yun.
Oo. Mm. Mm.
Eh kung tamang bibili ka ng tigti three thousand, makakabili yung ten thousand mo ng tatlo, ang tagal mo namang hihintayin. Hindi ka sigurado doon kung ano pa yung sitwasyon darating, eh, ba, eh, sa ten thousand na yun, makabibili ka na ng buntis doon eh.
Tama, tama. Mm. Tama, tama na ano.
Eh kung upgraded yun, tiyak ang, ipa, ang may-ari nun ang ipaasawa yun, pakakasta yun doon sa upgraded din.
Mm. Ayun. Yun ang kagandahan po pala ka Larry sa upgraded ano.
Oo, kasi hindi, yung bibili nga, sabi ko nga sa'yo, hindi yung la, karne niya ang bibili nila, yung buhay.
Mm.
Example, barako.
Mm.
Nabili mo halimbawa twelve thousand yung barako, eh ako noon seventeen thousand bili ko eh.
Mm.
eight months lang yun. Ngayon, makabili ka ng twelve thousand. Eh kung, ah, kung ang inahin mo sampu, aba, ang inahin naman, walong taon ang tinatagal ng buhay niyan. Sa two years, tatlong beses pangalakin, gaano karami sa tiga-tigalawa yon.
Talagang kikita ka talaga dito sa pagkakambingan mga
Eh ako, masasabi ko, kumikita ako.
kumikita si kapatid na Larry no.
Saka ako, talagang konting sipag. Ako, pwede ko namang iwanan yan eh.
Mm.
Kaya lang, pumunta ako sa, ako mas natutuwa ako, naliligayahan ako pag natatanaw ko sila.
Mm.
Total, konting oras lang eh.
Ayun. Mm.
Isa hanggang dalawang oras, busog na yun eh.
Ayun. Okey.
Hindi ka pa mairereklamo nung katabing bukid mo na nakasira eh ka, gano'n.
Tama. Ayun. Mm.
Kaya kung kaya ka nang magkambing, igayak mo rin yung sarili mo.
Yun.
Marami kang isasakripisyo dyan na, oo.
Oo, na mga kailangan talaga eh ano mo.
Na
Dati mahilig kang pumunta sa mga party-party, mga hindi na ya.
Oo. Oo, hindi na kasi aalalahanin mo, eh.
Huwag ka na mag-alaga kung gano'n lang gagawin mo, mapa, matutulad ka lang sa iba na nag-alaga, napabayaan, mitmya, nababarangay.
Oo, parang <clears throat> parang dito po ka Larry yung na ibang nag-aalaga yung malaki kakita sa kambing, yung bang naki-rides-rides lang 'no?
Oo, hindi naman, hindi man, hindi man niya, ano,
Pero hindi na naman la ano ano, kaya sasabihin, pagka eka ano, nalugi ko sa pagkakambing, 'di ba?
oh, na, nawala, na gano'n, nabuisit.
Yun ang mga
<laughs> Saka yan, pag nagkambing ka sa umaga, ang una mo titingnan dyan, yung kanilang higaan.
Mm. Mm.
Titingnan mo yung mga bawat dumi nila, pagkalusaw, alam mo na gagawin mo ron.
Ayun. Ayun.
Pag bloated, makikita mo yan. Eh, may mga bloated din kasi, alam mo, hindi mo naman nakikita.
Ayun. Hmm.
Maghapon magdamag pa ng bloated, eh.
Hmm.
Paano gagawin? Talagang mamamatay ka, mataas ang mortality nila noon pagka gano'n.
Hmm. Yun.
Eh, ako naman, okay lang, na, na, nariremedyohan ko naman.
Napakaganda. Ayan, napakaganda ng kambing ng ka Larry. Ayan, oh. Mga brother, mga idol, oh. Hanggang dito lang ang video natin. Kung gusto nyo magsimula sa pagkakambingan, narinig nyo naman itong interview natin kay kapatid na Larry. Ano, na nakapagpaaral ng kolehiyo dahil sa pagkambing at yun ang kanyang tumustos. Pero ngayon, hanggang ngayon, tubo pa rin at ayan, kumikita pa rin siya sa kambingan. Talagang tututukan mo at bibigyan mo ng tamang panahon ng pag-aalaga ng kambing.
Ah, totoo yun.
Ah, maraming salamat po, Kalare.
Salamat din.
Okay.